Hello, good afternoon. Hello mga Inday Lalay. So ako nga pala ni Day si Inday Lalay kay muli nagigutom na ni siya lagi kag biyahe sa Bias Day. So niabot ako lay bali na akong gutuman na kay nilakaw ko didto lay alas 8 lay kay gahulat pa ko sa tinapay nga akong gipalit para pasalubong sa akong ugangan lay. Abutan man ko lay. So muna ang pag-abot ko lay gayango mo na ni akong si Loloy nga si Mochi lay kay gipakaon na ni Nanay Guna lay kay syempre lay para wala sa lay niya kay imbis na ang amo niya mukaon og una sila na nauna lay sa muna na lay. Gayango mo na siya diya sa ubos sa akong tiil lay kay gusto na niyang mo higda-higda sa akong tiil lay. Loloy Mochi. Gutom na kaya mong lalay. Nya lay pagkaman ako kaon lay, ako nag i-unbox na ako to akong salamin nga gidala-dala dito sa bus lay, perti ra banggana lay kay duha ka salamin og pabasahan lay nga tagas kay gipalit ako sa TikTok shop. So perti gipa grabe jud ni si Sila kay iya jud gipa di jud maabri lay, perti jud dugayan ako mga 2 ka oras gud tunga dili akong balin akong gibali-bali akong gituwad-tuwad ning karton di jud maabri, grabe jud ni siya gyud. Talaga nakababula po ni pero safe na safe gud kay akong dala kay di ka man sa akong mga kamot lay. Ako jud nagibit-bit didto lay, gilakaw na ko ang kubaw paingon dito sa may sakayan og bus lay, perti kung balaga mo na lay ang duha ka salamin nga pan imo na siyang idikit sa likod lay. Ay Bisaya, Tagalog ang boga water. So muna na lay gayungo na po ni si Loloy dire sa akong tiil lay. Ang malambing ko na siya lalay. O, si Loloy man na siya si Mochi lay. Eh siya nga na-miss na ko na iyang mama lay na mo nagalaylay na pud kay gikapoy na iyang mama lay kay gikan sa kuan biyahe lay, ngingutom na lay nya ako lay pagkahuman wa ko'y pahuway nila magagwentura na po ko kay kanang ikalawang na among gate dire lay. So muna mag construction worker na po inyong mama lay. So usa pa ba badugayon ba man ni? So birahe na dayon ni lay kay nang daghan ng kalawang lay. Oh, nakapalit ko sa TikTok shop lay og pintura lay. Nga gwapa kay siya, kuan na siya, wood metal surface for cement na siya. So usa pa una ni birahe na dayon malay. So wa na dugay-dugay usa pa istoryahon pa man ni. Daghang istorya oy birahe dayon lay oy usa pa dugay na ni. What turn sas maro pagdili ko sa huwag na man tarong inani sa Bisaya ba. So kinahanglan maghinahina na ba ani kay kita na man mga makailain kita namon nga nangalawang na siya gi kuan na ba siya bagi kasi nga sa Bisaya oy gi kuan na ambot. Sus gitaya na lay sas what turn mga na sa nila Tagalog na pero what turn gyud ay. So ako na nang gisugdan mga lay, perti gyud akong dugaya na kay giuna na ko sa first coat mo na lay kay para mabutangan ang tanan, pero dahil pagkahuman na lay medyo tuyo-tuyo na siya, gaulan dire kusog kay ulan dire lay. So ginahina ko kay di man siya matama ulan dire lay.
So ako na gihinay-hinay diha lay, gikuskos og gi brush mo nagmaayo diha lay. Na para magwapa pa na siya lay, murag ako ra ko na lay magkinahanglan na kay eyebrow, lipstick. So kinahanglan pagwapa pa imong balay lay para magwapa siya tatsada kay pananaw nimo murag kuan ba, kakinang-kinang siya ba og sa gold fa charot sas water. So mo na si Inday Lalay, ah, sige paspaso jud kay niya magbintura. Ah, hambuga kay water lay, ikaw pa na lay. So inaana ko rin magliw ko lay, kinahanglan na jud kay kuri-kuri ma jud ko mahibutang anang balay lay, basig kag gusilhi kung sa baba kay kita ra man po'y maglimpyo lay katong imong anak lay. So katong mga anak lay kay syempre bata pa magunang-huna lay, si syempre murag si ato sige mga silingan lay. So kita na lay magkuri-kuri sa pabidugay na ni birahi dayon lay, oy ayo sig duha-duha lay. Nabot na akong anak dalaga lay kay mangay magkwarta lay, mapalit na siya guys nga pasumangay na siya og papatabang-tabang pintura lay. So muna nila, daghan kay salamat lay.